Magluto tayong ampalaya, guys. Ayan. Ayan guys, gigisa na natin ang ating gulay na masarap, ampalaya. Ayan guys. Ayan. At ilalagay natin yung kamatis, guys. Ayan. Gulay na masarap. Ilagay na natin itong ampalaya, guys. Wow. So yummy. Yummy, yummy, the best. Ayan, win na win na naman tayo dito sa ating paulam. Ganyan lang po, kasimple. At lalagyan natin ng asin. Ayan. Yung sakto lang po. At isabay ko na rin, tak, tak, tak. Ayan. Ganyan lang po ang aking ulam for today.
At itatakpan natin siya guys. Ayan. Wow. Ayan guys. Tapos po, lalagyan natin ng egg. Ayan. Lagyan natin siya ng egg. Lalong masarap. Masarap ang ating ampalaya. Yan po guys. Ganyan lang po kasimple. Yan. Ayan. O, diba? At hintayin po natin siyang mawalan ng yung medyo konting sabaw kasi nagsabaw po siya. Kaya kailangan alisin natin to. Ayan. Yung talagang konti lang po yung sakto lang. Yan. <clears throat> Sakto-sakto lang. Ay, naku po, panalong-panalo ito. Ang sarap. Tapos may prito tayong fish da, tilapia. <laughs> Ang pambansang tilapia. Yan po. Masarap, masarap, masarap. Yan, konti na lang po, naalis na yung kanyang sabaw-sabaw. Ayan o. Pwede na siya. At ililipat na natin guys. Ayan, habang mainit-init pa. Ayan siya guys. Napakasarap po. Mainit pa siya. O, diba? At ayan na guys ang ating ulam ngayon. Gulay na makulay. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo. Please like and subscribe. Osang TV. Thank you.